Ate, may parang ako kay kuya. Kunwari, <clears throat> scammer ako. Tayo, <laughs> tayo. Tatawagan ko siya. Kaya alam mo naman yun, tang ina, uto-uto yung pag mga ganyan-ganyan, kumukuha pa ng mga insurance yun.
Tama, tama.
Kaya nito sa Sophia, oo.
Oo, mabilis mo papaniwala yun.
Tawagan natin siya, yung camera nandyan. Naglagay na rin ako ng camera sa taas.
Meron na.
Andun na, nakalagay na, nakatago.
Ah, sige. Sige, tara, game.
Silipin ko lang si kuya sa taas. Ito ka lang, ha?
Ah, sige. Sige, sige, go.
Samahan mo ko. Kuya! Ginagawa mo? Wala. Wala lang. Natanong ko lang. Heart! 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 Come here! Come here! Kumain ka na ba? Sige, huwag ka na kumain. Nakahiga, nakahiga. Dito ka, dito ka.
Ginagawa.
Wala siyang number sa akin. Pero nakasave yung number ko sa kanya. Nakasave yung number niya sa akin.
Tingnan mo na.
Hello?
Hello?
Hello? Is this JK?
Yes po.
Is this JK Sevilla?
Sino to?
Can you please speak English?
Ha? Sino to? Hello, kung this oras ng ano ha, waon niyo na yung paglokohan ha.
Hello? It is JK Sevilla. This is Gary Kid Sevilla.
Sino ba to? Hello?
Ano naman to? Sira ulong puta.
Last, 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 last.
Hello? Ano? Hello? Hello? Oh, sino to?
Sir, kumuha ka ba ng insurance sa amin?
Tangina mo.
<laughs> Pinatay.
Wait lang, last, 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 last. Number mo yun. Sa'yo na lang, sa'yo na lang. Wait, baka mong cellphone, di ba? Wala siyang number dyan.
Wala.
Wala dyan. Hello? Hello? Hello, sir? Hello, sir?
Po.
Sir, asawa niyo po ba si Ching Sevilla, sir?
Bakit po?
No, no, no,
Sir, nanalo po kasi siya ng 65 inches po na TV po, smart TV po, tsaka nanalo din po siya ng 100,000 po. Pwede ko ba makuha yung ano niyo, sir, cellphone number niyo po? Tsaka para maklaim niyo na po tong
Wala po kami sinasalihan na palaro. Wala po tayong sa perya, ma'am. Hindi po kami sumasali sa mga palaro-palaro na ganyan. Kaya hindi po kami mananalo ng TV.
Sir, yung asawa niyo po yung nag-apply.
Ma'am, ma'am, ma'am. Huwag niyo po kaming ano, huwag niyo po kami lokohin. Ha? May mga kanya-kanya kaming trabaho.
Hindi po to panloloko, sir, or scam po, sir. Totoo po to, sir. Kasi nanalo po talaga po siya, sir, kasi galing po siya sa mall nung last month pa po. Yung parapol po namin, galing pa po sa, ano, sir, sa foam po.
Hindi po kami pumupunta ng mall. Ang pinupuntahan po namin, animal. Animal ka. Ha? Animal. Wala kami pinupuntahang mall, ha? Kung manloloko po kayo sa iba na lang, huwag po kami.
Sir, wag...
Gago ka pa. Gago pa babae.
Wait lang, wait lang, wait lang. Sa palas.
No, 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 no.
Sir, pwede po ba namin makausap si Mrs. Sevilla po, sir?
Wala po, wala po. Nandito po kami sa Pluto.
Anong address po, sir?
Please lang.
Saan Pluto po, sir, na address po? Sir, pakumpleto po ng address, sir.
Sa Mount Pluto. Huwag po kayo manloko, gabing-gabi na ho. Ha, please lang, ha? Sige na, sige na po, ha? Matulog po kayo ng mga mahimbing, mga hinayupak kayo. Putang ina ito, ang kulit, oh.
Sir, hindi nyo na po ikita.
Ano?
Hello? Puking ina.
Last, last. Huwag ko kasi totoo, ate. Hello, sir.
Kung wala po kayo magawang tama, ha? Gawa
Sir, hindi nyo na po i-claim yung 100,000 po, sir, no? Pati yung...
Sa inyo na yan, sa inyo. Meron gusto nyo, bigyan ko pa kayo.
Sige po, sir. Kung pwede nyo po isend sa GCash na lang po namin, sir. Pasend na lang po yung 100K, sir.
Ano gago ka talagang gusto mo? Sige na.
Sir, yung 65 inches na TV, sir, hindi nyo na po kukunin, sir.
Meron dito 65 inches, puro tite.
Ayoko na. Ayoko na. Akitin natin, akitin natin. Akitin, akitin. Sir, hindi nyo na po i-claim yung 65 inches na TV, sir. Pati yung 100K, sir.
Sakit na ng ulo ko.
Sir, ayaw nyo ba ng 65 inches, sir? Pati yung 100,000.
Mas na kayo dito, mas kayo dito.
Kanina tawa ng tawa eh.
Isa ka pa eh, no? May isang ano ka rin eh.
Ano mag-Gcash ka nga?
Wala.
GG ka 65,000?
Sabi mo, eh, bibigyan mo kami ng 100K. Ano yung 100K mo?
Doon, kunin mo doon.
Sir?
Leche, huwag isialis na kayo.
Sir?
Ay,